For today's video nga ay dadayo na naman tayo ng Bulacan para matikman ang trending na Unli Lechon, Unli Buffet ng Banchetto de Bustos. Nasa halagang 369 pesos nga ay unlimited mo nang malalantakan to. Meron nga rin pala sila ditong Unli Chicken na may 17 flavors, Unli Lechon Kawali, Unli Nachos, at Unli Fries na sa halagang 299 pesos lang.
Batok talaga ang batok.
At kung mahilig ka naman sa may Unli Samgyupsal at Unli Seafoods, meron sila dito. Ito nga ay Unli Pork, Unli Chicken, Unli Beef, Unli Salmon Belly, Unli Scallop, Unli Shrimp, Unli Squid, Unli Cheese, tas may drinks na, tapos meron rin steam egg na kasama. Tapos ang kinagandahan pa dito, Unli Hot Pot na din.
Eto nga guys, oh, tignan mo naman guys, oh. Ito yung mga side dishes nila. Bahala na kayong kumuha dyan guys. Basta yung mauubos nyo lang. Ang daming side dishes, oh.
Dito nyo nga lang pala matatagpuan yan sa may Banchetto de Bustos at sa may Yesunim Kamsahamnida. At magkatabi lang yan guys at iisa lang din yung owner, kaya huwag kayo malito. Located nga lang pala siya sa along General Alejo Santos Highway, Barangay San Pedro, Bustos, Bulacan. At wazeable naman siya, i-type mo lang yung Banchetto de Bustos. Grabe nga guys yung mga ino-offer nila dito, mga unlimited, talaga namang mabisa. At sa mga buffet pa lang nila ay talaga namang masasabi mong sulit na sulit na kasi napakarami talagang choices na pagpipilian. At sa mga dessert, napakadami din. Sa mga juice, wala kang poproblemahin kasi meron kang mga pagpipilian.
Cucumber, four season, gulaman, red tea, pineapple. Pineapple tayo kasi <laughs> kakain tayo ng lechon. Hello guys, dumayo pa nga tayo dito sa Bustos, Bulacan para tikman itong Unli Lechon, tas Unli Buffet guys, 369 pesos. Tara, tikman na natin. Hiningi ko to kay kuya pare, oh. <laughs> Yung paa. <laughs> Sabi. Sarap. Balat. Ah. Sarap ng sauce nila dito. Grabe. Basta lechon, pare, masarap. Kahit saan mo dalhin. Basta lechon, solid, masarap. Tikman naman natin guys yung buffet nila. Hindi na ako kumuha ng marami kasi sa lechon pa lang, solved na ako eh.
At dahil nga kumain tayo ng lechon, ay kakain tayo ng pansit, pampahaba ng buhay. <laughs>
Guys, ito yung pork estofado nila, oh. Tikman natin. Sarap ah. Grabe.
Guys, para saan guys, solid yung mga pagkain dito, masarap. Siyempre ito, oh. Sa lechon. Sarap, pare. At ayun na nga guys, meron sila ditong unli chicken, unli lechon kawali, unli fries, unli nachos for only 299 pesos lang. Tignan nyo naman guys, napaka-solid nito. 299 lang, no? Tikman nga natin to, pare. Putok talaga ang batok. Grabe. Sarap. Panalo pag sinasama sa suka. Parmesan cheese. Ito naman, parmesan cheese. Tikman natin. Panalo to guys. 299 lang. Ito pare, tikman natin yung hot pot nila, oh. Napaka-solid dito, boy. Yun, oh. Uy. Mainit. <laughs> Ito. Mainit eh. Panalo. Sarap. Ito nga guys, yung spicy pork nila. Para sa akin, napakasarap nito. Solid. May sipa siya ng anghang pero hindi siya ganun kaanghang. Diba? Solid. Grabe. Sarap.
Ako po si Jeline Marcelino, ang may-ari ng Banchetto de Bustos. Unli lechon plus unlimited buffet, eat all you can dito sa San Pedro Highway, Bustos, Bulacan. Yan, at lahat po ng aming ino-offer dito, meron din po kaming unlimited samgyupsal, unlimited hot pot, unlimited seafoods, unlimited chicken, and unlimited buffet eat all you can. Yan. Lahat po ng yan, 5 in 1 dito sa Banchetto de Bustos. Makakain nyo po. At sa halagang 369 pesos po, ang aming unli lechon na talaga naman pong pinabalik-balikan dahil sobrang napaka-crispy at napakalinamnam ng aming lechon dito sa Banchetto de Bustos. Sarsa pa lang ay talagang ulam na. At lahat po kayo, ini-invite ko po kayo, tikman ang aming trending na unlimited lechon and unlimited buffet eat all you can dito sa Banchetto de Bustos.